Medyo malakas po ang alon. Delikado, maliit ang bangka. Si Mark. Inabot kami ng Subasco. Hindi baka sakali. Yan na! Ito po ang situation namin ngayon. Ayaw umandar yung makina namin. Inabot kami ng Subasco. Malalakas yung alon. Pinapalo na kami ng malalakas na alon. So, ito po yung sinasabi namin na pag may humihingi ng tulong, pagpaliban lahat ng gagawin, puntahan ng nahingi ng tulong. Para pag kayo nangangailangan, may rest back. Ano masasabi mo, Mark?
Rescuer? Very risky!
Very risky. So, ang tagal na po naming nagbabangka. Malalaking alon ang sinasagupa namin pero malalaking bangka dala namin.
Help, Jack! Help!
Ah, risky po. Ah, ang lalaki ng alon. Oh, ma. Ah. Oops, oops.
A few moments later.
Yeah, stranded po kami dito ngayon.
Sayang si Erwin. Tanong pa eh, tanong pa.
Wala tayong magagawa.
Ano, napapalitan mo ba yung gulong mo? Oo.
Ito yung mga ano dun eh.
Inabutan po kami ng bagyo.
Old experience.
Ito, pahiga-higa ngayon.
Ano na itong mga lagayan?
Ay, papicture ako ng cellphone charger.
Ay, ang cable.
Ito, kanina to.
Pre, kanina, are.
Ay, akin.
Ito mga rad, yung mga rad.
Admin, yung lagay mo nito, yung ano.
Sige, kami magpe-prepa. Baka hindi tayo mabot.
Oo. Kanina to rad, ay, sige.
Eh, sama-sama natin yung lahat ng rod.
Oo, isang tali na yan. Titignan ko lang kung may naiwan tayo.
Dito pareho. Ay, sino?
Oo.
Ayun. Ay, iyain ako ah.
Hindi.
Pagsasamahin.
Apo. Ay, helmet.
Pare, ilan na ako.
Ano, okay na mo
Kaya, pamain ng bata.
Wala na. Kailangan mo nga ito. Hindi, wala na yan. Huwag na. Iwanan na natin. Oh. Ay, iwanan na natin yan.
Wala ko.
Hindi.
Ay, pabili sigarilyo. Putang ina.
Okay na. Wala na tayo dadalhin.
Pre, hindi na nga sa loob. Natin na ang pera.
Ay, mga stranded oh. Woohoo!
Make it work.
Paalis na po kami. Goodbye, balay. Till next time. Ayan po, pasakay na po kami ng tricycle at kami ay papunta na po ng pier. Sasakay na Roro. Pare, dito na kayong dalawa. Dito na kayong dalawa. Ah, let's go.
Okay na, cooler, tatlo.
Oo, okay na yan. Wala na tayo naiwan.
Rad, andyan sa loob.
Okay.
Gerard ka na dyan, Rod.
Game, game.
Dry bag.
Okay, okay na. Ah, paalis na po kami.
Sama naman talaga ang panahon sa rap. Ay, siguro umalis yun.
On the way na po kami sa pier.
Kahapon, wala pang ulan.
Ayan, ang Batang Layas, pauwi na po.
Mga batang gala.
Ayan, mga pauwi na po. Nandito na po kami ngayon sa pier. Nakasakay na po kami ng Roro. Ayan. <coughs> Update na lang po namin kayo pagdating namin sa Pangpang, sa kabila. Doon sa Gumaca. Ayan, motor ni AA. Nandito na.
Yung sa bulot.
<laughs> Yan, nasa mainland na po kami. Pababa na po kami nito. Nag-aabang na po dito sa baba. Ayan.
Let's G, pauwi na po kami. Let's G, let's G, pauwi na po kami. Yan. Makakauwi na po kami sa aming mga pamilya ng ligtas. Woohoo!
Woohoo!
<laughs>
Sarap naman.
Kain muna po kami, mga kapatid.
Magkano yung goto?
Nagutom ang mga anak ni inay. Kain muna.
Sarap. Pating?
Ito, Neng.
Bicol. Kalderetang baka po.
Ano yung goto nyo? Baka kalabaw.
Sito, favorite.
Magkano ang ganun?
Yeah, may kontrasabot yung mga Ay! Sorry, sorry.
Ito akin.
Goto ko, goto.
Baka. Kakain po muna ang mga anak ni inay.
Ginataang
Ginata ka na yan?
Kalabaw.
kalabaw.
Pinuno, pating?
Opo.